with your interpolation. Thank you, Mr. Chair. Again, Ms. Cruz, uh, do you believe that freedom freedom of expression is not absolute? Yes, Mr. Chair. You do? Of course, I'd like Mr. to ask the other bloggers that they also believe that. Yes, Mr. Chair. You also believe that? Okay. Sir, everything. Now there's always uh, a limitation. Uh, Ms. Cruz said Yung Kenya statement sa YouTube, no? Na profanities, insults, malicious is a healthy discourse. Kusukuntan nyo yung mga bloggers natin. Do you agree with her on that? Yes. That profanities, insults, and malicious accusations is a healthy discourse and a part of the field of expression And uh, we would like to ask every blogger to answer me yes or no if they believe in that. Mr. Chair, can I be recognized? Yes. Mr. Chair, no other than the highest court of the land has repeatedly said na hindi po masama ang pagmumura, lalong-lalo na sa mga pampublikong os uh, opisyal, especially kung ang pinatutungkulan po ay yung official functions nila. Not the person, but their official functions, Mr. Chair. So yun po ang paninindigan lalong-lalo na po namin bilang mga manggagawa dahil kahit meron pong TikTok, Facebook o social media, eh sa komunidad po, yan ang lengguahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit. Hindi po kasalanan ng mga vlogger o ng mga gumagamit ng Facebook, TikTok, X o kung ano pa pang kung ano pa social media uh, platforms kung bakit merong ganito na mga pagmumura o profanities. Ito po ay lengguwahe ng mga manggagawot ordinaryong Pilipino na naglagalit. Mr. Nagagalit. Chair, Mr. hindi Chair. ko, Mr. Elijah, hindi ko pinapagit yung lingwahe ng ordinaryong Pilipino. Ang binapangkit ko, lingwahe ng vlogger. Hindi ka ordinaryong Pilipino. Mr. Chair. Taat nandari lang. Kasi ko eh. Alright. Hindi ka ordinaryong Pilipino. Tama, mali. Ordinaryong Pilipino ako, Mr. Mila, Chair. Hindi ka ordinaryong Pilipino, vlogger ka no, eh. No, I'm a... Mr. Chair. No, Filipino Mr. Chair, Mr. chair, Mr. Chair, uh, point of order. Yeah. We have our rules here. Uh, I think the resource person cannot answer without being recognized by the chair. Sorry, Mr. Chair. Okay, to all, uh, to all resource persons, uh, let the interpolator finish his line of questioning in his statement. and uh, resource persons can only talk when the chair recognizes them. Okay. Na Nabagit mo kanina na yung profanities, yung insult, ha? yung uh, malicious accusation, kung yan ay sinabi sa kanyang, ang tawag doon, uh, functions bilang public official, okay yon. So sayo mo, di ba? Yung... But not on a personal basis, correct? Yan. Yes, Mr. Chair. Sabihin natin, naniniwala ako dyan. Pero, hindi naman niya sinabi yan sa akin on my public functions, eh. official functions. It is a personal accusations on me. Mr. Elijah. I cannot, Mr. Chair, can I be Can I better, I cannot speak on behalf of Ms. Uh, Joey, Mr. Chair. Eh, naano ko lang yung sinabi mo. Hmm. Yes, Mr. Chair. Okay. Mr. Chair. Mr. Morales. Mr. Morales, please proceed. Yes, sir. Yes, sir. Uh, Doon sa kaya Miss Joey Cruz, ano Ang, ano ko lang, bilang isang dating uh, tauhan ng gobyerno, huwag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan para hindi tayo napapansin ng publiko. Yun ako. Hmm, sige. Huwag lang magpakita ng kagaspangan para hindi makita ng publiko. Ah, uh, yes sir, no, Lord, Mr. Chairman. Yun lang po. Kasi kung magpapakita tayo ng kagaspangan at makikita ng publiko, yung hindi na uh, ayon na kilos ng isang uh, public official, eh, talaga makikita po tayo. At yung mapapansin ng publiko. Huwag naman sana tayong masasaktan. Yun ang tinutukoy mo, Mr. Jeff. Eh, Your Honor, yun po ang bangang gumagawa ng kagaspangan. Eh, po hey, yun po yun. Sino nga yung tinutukoy mo? Aba, eh, hindi ko po alam. Eh, siguro po, maaaring <laughs> uh, kayo po, Your Honor, bumalag-galag na po, eh, nasa inyo po yun kung sino po yung mapapatungkulan nun. Eh, say, ano ba yung kagaspangan na narunig mo? Sino nagsabi ng kagaspangan? Your Honor, ito po ano, bilang, uh, isang dating ano, no, tauhan ng gobyerno. Nagiging maingat dapat ang isang uh, tauhan ng gobyerno habang siya ay nanunungkulan. Katulad ng pagnanakaw, pag-aabuso sa tungkulin, pagmamalabis. Yan po yung mga isang, isa sa mga dapat na tinitingnan natin. At kung tayo man ay tauhan ng gobyerno, dapat ginagampanan natin ng buong husay, buong giting, tunat ng mga alagad ng batas na handang ialay ang sarili ng buhay para labag doon sa sinubahan pukulin. kuling. Mr. Chairman. Mr. Chair, uh, tama yung sinupinanggit ni, ano, eh, ni Mr. Morales. Morales eh. Tama eh. Pero ang tinatanong ko sa iyo, nag-aagree ka ba sa sinabi ni Ms. Cruz? Sarang particular your honor, Mr. Chairman. Hindi ko pa na nagikinig sa akin eh. Bira na naman buhay ito. Okay, pagpaumanhin niyo po, uh, Your Honor, at yung aking binti, uh, maaring hindi ko okay, po Wala pang magsalita kung hindi mo narinig lahat ang mga sinabi. Iyon pong narinig na, po, ko. Very clear very clear, Mr. Chairman, sinabi ko. Kanina, pinag-uusapan natin yung lahat ng mga binanggit ni Miss Cruz. And I'm asking you now, kayong mga vlogger. Oo. Mga objective naman kayo, di ba? Ano palagay nyo rito? Palagay nyo ba na itong malicious, ito ha, uh, ulitin ko ha, para malaman mo, itong malicious, profanities, at uh, insults, accusation, na ibinigay po ni Miss Cruz, ha, ay kasama po yan sa tinatawag nating uh, protected discourse o kaya naman healthy discourse or uh, freedom of expression? Yun po nga, uh, pinoprotektahan ng patas. Ito po yung, uh, yung, yung po nga uh, opinion uh, o sa ng isang Pilipino patungkol doon po sa pagkukulang ng isang public officer. Yun po, hindi pinaprotektahan ng batas. Ito po yung pag-iinganyo ng paggawa ng iligal o labag sa batas. Yan yung kukulang, Mr. Chair. Ay kung walang ginawang iligal, may karapatan ba siya? Kung walang ginawang iligal, Your Honor? Depende yeah. po eh. Depende po sa napamansin at yeah. kung yeah. po sa nagbibigay ng na opinion. Miss jo Joey, meron po ba akong ginawang iligal? <laughs> meron po ba? Ah... Uh... Nothing that I said in Diyon, the Iyon, wala akong ginawang illegal. Meron ba akong ginawang immoral? Um, there are, uh, things that I may not agree. Uh, uh you may not agree, that's fine yeah? with me. Yeah, yeah. Pero ang tinatanong ko, meron ba akong ginawang immoral? Oh, I, I agree values, that there are honor. some things that you in, do not agree. Okay lang yun sa akin. Diba? Pero...